Hi guys, for today's vlog, nandito tayo upang magbablog tayo. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Ayan ang ating porman, yung nakaitim na damit. Ayan, nag-aasintada tayo at yung ating mga bakal. 10 mm ang ginagamit nila. Maraming bakal guys ang nilagay. Nasa second floor tayo. Ayan, nag-aasintada tayo ng hollow block. Ayan, gumamit tayo guys ng tamsi. Ayan ang tamsi natin. Ayan, may bakante guys na isang hollow block. Design yan guys. Yan ang ating design. Ang ating design, may bakanting isang hollow block. Yun naman guys ang design nila. Hanggang sa dulo guys ang design nila. Bawat isang ano may bakante ng hollow block, design nila. Ayan, nilalagyan guys ng halo. As yung ating hollow block. Ayan si Foreman. Ayan, babaklasin niya yun guys yung kunti yan dyan sa ating hollow block. Ayan. Bibiyakin niya yung hollow block para pumantay yung guys yung ating hollow block dito sa asintada natin na ilalagay niya din guys sa pinaka may bakal. Ayan, para pumantay guys dyan sa ating ginagawang asintada kasi malaki. Bibiyakin niya para pumantay guys sa ating asintada ng hollow block. Bibiyakin niya ang gitna. Ayan, biniyak na guys. Tapos ilalagay niya, ipapatong niya dyan sa may bakal. Tapos guys, ang gagawin nila, maglalagay siya ng halo. Ayan, lalagyan niyang halo para sa asintada natin hollow block. Ayan ang halo natin. Ayan, lalagyan dyan sa dulo. Ayan guys ang ating bakal, 10 mm. Ayan, nilagyan niya ng halo para diyan niya guys papatungin yung biniyak niyang hollow block. Yan, ipapatong niya yan sa loob ng ating 10 mm na bakal. Ayan, ipapasok niya guys sa may butas. Ayan, para sumakto guys, yung ating hollow block. Pantay na pantay kasi may tamsi yan guys. Ayan, kaya guys binakyan kasi mataas to. Kaya naglagay tayo tamsi para dyan, dito guys tayo kukuha ng sukat, pantay ng tamsi hanggang sa dulo para may tamsi tayo guys.
Shoutout nga pala kay Rolly, taga Sugod, Calabanga. Shoutout nga pala kay Rodel Candelaria, taga Bigas, Calabanga. Shoutout nga kay Roger De Vera at taga Sugod, Calabanga. Shoutout nga pala kay Antonio Junior Asog, taga San Isidro, Calabanga. Shoutout nga pala kay kumpare natin Sandy Bibal, taga Buri, Calabanga. Ayan guys, nandito tayo. Yan si Foreman natin, si Foreman De Los Santos. Nagtatrabaho tayo dito guys sa second floor. Ayan ang ating mga bakal at yung mga ating hollow block. Ayan, at naggumamit tayo guys ng tamsi. Tapos naghalo tayo ng isang simento. Tapos guys, 5 sakong buhangin ang gagamitin natin dyan sa ating pag-asintada ng hollow block. Ayan, si kumpare natin, may dalang hulog. Yan, hulogin niya guys. Ayan guys, ganyan guys ang paggagamit ng ating hulog. Ayan, ginuhitan niya. Tapos guys, dyan niya guys, ilalagay yung ating tamsi. Yan, guguhitan niya guys. Tapos maglalagay tayo dyan ng tamsi. Ayan, ang tamsi natin guys. Maglalagay tayo muna ng pako para dyan natin guys itatali yung ating tamsi. Tapos maglalagay naman tayo guys ng hollow block naman dito. Ayan si Foreman, tumatawa, si Foreman De Los Santos. Ayan guys, ayan ang secret niya, hulog lang. Hindi siya gumamit guys ng ating metro.
Pag nakulit, pag nalasing pala si Tito guys, ang kulit din.
Ano lang guys ang ginamit niya, hulog.
Sa ini Kagawad Orly.
Alam niya na guys kung paano niya masusukat ang ating taas ng ating hollow block. Ayan guys, tinalian na guys doon sa may pako.
Makulit daw si Tito guys. Sa ini Kagawad Orly.
Ayan, ayan guys ang ating tamsi. Ayan, tamsi natin at dadalhin niya guys doon sa pinakadulo.
Ay.
Tapos huhulugin naman niya para pumantay yung ating hollow block ng dito sa ating tamsi.
Kulit mo sa
Guys, ayan,
Lala. Hindi sa loob kulit.
hindi pa tapos.
Kasi turog na.
Tinatali niya pa guys yung ating tamsi sa ating pako.
Ito mo.
Ayan si kumpare natin Foreman.
Inom na pala.
Ayan, inulit naman, sisiguraduhin niya.
Mainom na ba?
Ayan, dito naman sa kabila. Ayan, okay na. Sa kanto. Sa kanto kang hollow block guys, ang kanyang tutok ang kanyang hulog. Sinigurado niya lang guys para tama yung guys yung paglagay niya ng pako. Ayan, itatali niya naman guys dun sa pinakadulo. Ayan guys yung mga ating bakal, 10 mm. Ayan, bawat isa guys ay may mga bakal sa mga hollow block. Ayan guys, pinako niya ng tamsi. Ayan guys, tamsi, sigurado na yan guys.
Unsa nga kulit?
Baka Baka bumaklas naman yan. Siguraduhin mo, foreman, para sigurado yung ating tamsi. Yan guys, ang taas ng ating hollow block. Ipapatong dyan. Susunod tayo dyan sa tamsi na yan. Dyan tayo magsusukat ng ating hollow block. At maglalagay tayo ng halo. Ayan ang ating mga bakal. Guys.